Subling gilusad karong adlaw ato sa anibersaryo sa EDSA People Power Revolution ang Anti-Bongbong Marcos Coalition kon A B C. Tumong sa A B C mao ang pagpugong nga makabalik ang mga Marcoses sa Malacañang. Matod sa ilang Facebook page, ang A B C gilangkuban sa mga miyembro sa Stand Alumni, Sanlakas, F D C, Piglas Kabataan, Forge, Student Alliance for Nationalism and Democracy, Dekada eighty, Aktibong Dekada eighty ug Kabataan Party List. Sa panagtapo kaganinang buntag, gibalikan sa A B C ang mga nahitabo sa rebolusyon ug ang mga bakak ni kanhi diktador ug Presidente Ferdinand Marcos. Makita usab ang mga posters sa mga hulagway sa martial law victims nga sila si youth activist Roland Ibanez nga nawala niadtong July eleven, nineteen eighty-five ug sa Pinoy pari nga si Father Rosaleo Romano niadtong July eleven, nineteen eighty-five. Mipaambit sab sa iyang kaagi si Judge Mienrado Paredes, miyembro sa Samahang Demokratiko ng Kabataan nga usa ka law student kaniadtong nahitabo ang martial law. Matud niya nga sa panahong nagpreparar siya sa iyang bar exam, apil siya sa mga taong gisiko. Ang Anti-Bongbong Marcos Coalition gikatakdang magpahigayon sa ilang first assembly alauna sa hapon karong Sabado sa Cebu Sports Club.